Sa video na ito, ihahandog ko sa inyo ang isang kwentong multo na magpapakilabot sa inyong gabi. Isang lalaki ang naglakbay pauwi sa kanilang probinsya para magpasko. Ngunit sa kanyang pagdaan sa isang lumang tulay, may nakita siyang anino na nagbago ng kanyang paniniwala sa mga kababalaghan. Sa gitna ng dilim, nagpakita ang isang babaeng nakaputi na may dala-dalang madilim na lihim ng kanilang bayan. Ano ang kanyang gagawin kapag ang multo ng nakaraan ay nag-anyaya sa kanya na sumama at tuklasin ang mga nakatagong kasalanan ng kanilang lugar? May ibabahagi akong kwentong multo sa inyo. Hindi ko alam kung maniniwala kayo pero totoo itong nangyari. Ako mismo ang nakaranas nito. Hindi ako mahilig sa mga kwentong multo noon. Para sa akin mga katang-isip lang ang mga yon. Hindi ako naniniwala sa mga aswang, maligno, tikbalang, kapre at kung ano-ano pa. Parang mga kwento lang ng matatanda para takutin ang mga bata. Pero noong maranasan ko ito, nagbago ang pananaw ko sa mga kababalaghan. Umuwi ako noon sa probinsya namin para magpasko. Medyo malayo ang bayan namin. Nasa dulong bahagi na ng probinsya, kailangan mo pang dumaan sa isang lumang tulay na may mga kwentong multo. Kaya siguro hindi umuunlad ang bayan namin dahil sa mga kwentong iyon. Wala namang nangyayari sa akin kapag dumadaan ako sa tulay na iyon. Kaya nga hindi ako naniniwala sa mga multo. Pero isang beses habang binabaybay ko ang tulay, nakita ko na may puting anino na naglalakad sa gilid ng tulay. Para bang may malamig na hangin na dumaan at nagtayo ang lahat ng balahibo ko. Yung anino parang may sariling buhay na nag-aanyaya sa akin. Hindi ko siya tinitingnan pero nakikita ko siya sa gilid ng aking mga mata. Sa sobrang takot ko, pinaharurot ko ang sasakyan ko. Hindi na ako lumingon kahit na parang nakikita ko pa rin yung anino sa gilid ng mga mata ko. Nakahinga lang ako ng maluwag nung makalampas na ako sa tulay. Pero, sa likod ng utak ko, parang may boses na nagsasabing bumalik ka, bumalik ka, bumalik ka. Nung makalampas ako sa tulay, huminto muna ako sa isang tindahan. Bumili ako ng soft drinks at saka nagkwento sa tindera. Matanda na yung tindera. Sabi niya sa akin, may nagpapakita raw talaga sa tulay na yon. Isang babaeng nakaputi na naglalakad sa gilid ng tulay. Marami na raw ang nawala dahil sa kanya kaya dapat daw mag-ingat ako at huwag na huwag babalik. Karamihan daw sa mga nakakakita sa babae ay bumabalik sa tulay at naglalakad kasama ito. Pagkatapos ay tumatalon sa tulay. Hindi ko na lang daw pansinin ang babae at huwag bumalik sa tulay. Tumango-tango na lang ako, pero sa isip ko, hindi naman ako magpapadala sa isang multo lang.
Nung mga sumunod na araw, nakalimutan ko na yung nangyari sa akin. Nakipag-inuman ako sa mga kababata ko. Nakipagkwentuhan. Isang gabi naglalakad ako sa gilid ng tulay. Hindi ko alam kung bakit. Basta nagising na lang ako na naglalakad ako. Wala akong kasama. Ako lang. Tapos may nakita akong babae na nakatayo sa gitna ng tulay. Nilapitan niya ako, sabi niya sa akin, siya raw ang multo ng bayan namin. Kung gusto ko raw malaman ang madilim na nakaraan ng bayan namin, ay sumama ako sa kanya. Sasamahan ko raw siya na ipakita sa akin ang madilim na nakaraan ng bayan namin. Nagising ako sa pagkakahipnotismo sa kanya. Sabi ko sa kanya, hindi ako naniniwala sa kanya. Panaginip lang ang lahat ng ito. Tumawa siya. Sabi niya sa akin, hindi raw ako naniniwala sa multo. Pero ito ako at kinakausap siya. Sabi ko sa kanya, hindi ako naniniwala sa kanya. Panaginip lang ito. Tapos sabi ko sa kanya, ipakita niya sa akin ang nakaraan ng bayan namin. Tumawa siya at hinawakan ang kamay ko. Biglang nag-iba yung paligid. Nakita ko yung babae na tinutulak ng isang lalaki. Sabi ng babae, buntis siya at asawa niya yung lalaki. Pero ayaw siyang paniwalaan ng lalaki. Sabi ng lalaki, marami raw siyang kalaguyo, kaya hindi niya alam kung sino ang ama ng dinadala niya. Nagmakaawa yung babae sa lalaki, pero tinulak siya nito sa tulay. Sumigaw ako at pinuntahan yung babae. Pero wala akong nagawa. Nung tumingin ako sa kasama ko, nakita ko na siya yung babaeng tinulak sa tulay. Tumawa siya. Sabi niya sa akin, pinatay siya ng lalaking iyon. Ang asawa niya mismo ang pumatay sa kanya. Tapos biglang nagbago yung itsura niya. Naging duguan yung damit niya parang bagong sugat na umaagos ang dugo. Naging putol yung mga braso niya at nagalit siya, yung mga mata niya parang apoy na handang lumamon. Sabi niya sa akin, pinatay siya ng lalaking iyon. Kaya lahat ng makikita niya sa tulay ay pinapatay din niya. Biglang lumindol. Nagsigawan yung mga kaluluwa na nasa ilalim ng tulay. Tumakbo ako pabalik sa sasakyan ko. Nung makasakay ako, pinaharurot ko yung sasakyan. Naririnig ko pa rin yung mga sigaw ng mga kaluluwa. Pagkatapos noon, hindi na ako bumalik sa tulay na iyon. Dumaan ako sa mas malayong daan. Pero, kahit malayo, ayos lang. Basta hindi na ako makakakita ng multo. Simula noon, naging tagapag-alaga ako ng mga kwento ng multo sa bayan namin. Hindi ko na hinayaan na may iba pang madamay. Sinasabi ko sa lahat na mag-ingat at huwag na huwag babalik sa tulay na iyon.
Sinasabi ko sa lahat ng nakakwentuhan ko na kapag nakita nila yung babaeng nakaputi sa tulay, huwag na huwag silang babalik. Dahil kapag bumalik sila, hindi na sila makakabalik pa. Sa kwentong ito natutunan natin na ang mga multo ng nakaraan ay hindi dapat baliwalain dahil maaari silang magdala ng panganib sa kasalukuyan. Maraming salamat sa pakikinig sa Creepy Pinoy Stories. Huwag kalimutang i-like at i-subscribe para sa mas marami pang nakakakilabot na kwento. Hanggang sa susunod na upload mga kaibigan, tandaan, huwag maglalakad mag-isa sa tulay kapag may nakita kang anino.